Konsepto at kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyu. Mahalagang maunawaan ang mga kontemporaryong isyu upang aktibong makalahok sa programa at polisiya na tutugon sa mga problema ng bansa. Makakatulong ito sa iyo upang makaganap ng tungkulin at maunawaan ang iba't ibang aspeto ng mga suliranin sa ating komunidad. Ang salitang kontemporaryo ay nangangahulugan ng mga pangyayari sa daigdig mula sa ika-20 dantaon hanggang sa kasalukuyang panahon na nakakaapekto sa ating kasalukuyang henerasyon. Samantalang ang issue ay nangangahulugang mga paksa, tema, pangyayari, usapin o suliraning nakakaapekto sa tao at sa lipunan. Sa makatuwid, ang kontemporaryong issue ay tumutukoy sa mga napapanahong pangyayari na maaaring gumagambala, nakakaapekto, at maaaring makapagpabago sa kalagayan ng tao at sa lipunan na kanyang ginagalawan. Ang bawat kontemporaryong issue ay itinuturing na suliranin na nangangailangan ng pansin upang mabawasan, kung hindi man ay mawala ang maaaring negatibong epekto nito sa tao. Paano nga ba maituturing ang isang pangyayari o suliranin bilang isang kontemporaryong issue? Dapat ito ay mahalaga at makabuluhan sa lipunang ginagalawan. Ito ay may malinaw na epekto o impluwensya sa lipunan o sa mga mamamayan. Ito ay nagaganap sa kasalukuyang panahon o may matinding epekto sa takbo ng kasalukuyang panahon. At ito ay may temang napag-uusapan at maaaring may maganda o positibong impluwensya o epekto sa lipunan. Ang kontemporaryong issue ay nahahati sa iba't ibang aspeto. Ito ang isyung pangkapaligiran, politikal at pangkapayapaan, pang-ekonomiya, pangkarapatang pantao, at pang-edukasyon at sibika. Ang isyung pangkapaligiran ay mga usapin na may kinalaman sa kalikasan at kung paano nito naaapektuhan ang mga gawain ng tao. Halimbawa nito ay ang issue tungkol sa global warming at climate change. Ang isyung politikal at pangkapayapaan ay tungkol naman sa sistema ng pamamahala, pagkamit at paggamit ng kapangyarihan, at pagganap sa mga gawaing politikal.
Ang isyung pang-ekonomiya ay tumatalakay naman sa mga usapin na may kinalaman sa kabuhayan at paggamit ng ating limitadong yaman. Isang halimbawa nito ay ang usapin tungkol sa mataas na antas ng unemployment rate sa ating bansa. Ang isyung pangkarapatang pantao ay mga usaping may kinalaman sa mga karapatan at pangunahing mga kalayaan ng tao, nang walang pagkakaiba ng kasarian, nasyonalidad, pinagmulan, relihiyon, wika o anumang iba pang kondisyon. Ang isyung pang-edukasyon at sibika ay mga usapin na may kinalaman sa edukasyon, gaya ng karapatan ng lahat na magtamo ng edukasyon, ang kakulangan ng mga silid-aralan, at ang pagdami ng mga humihinto sa pag-aaral. Ang kontemporaryong issue ay maaari ding mahati batay sa lawak ng sakop. Ito ay maaaring lokal kapag ang apektado lamang ay isang pamayanan, pambansa kapag apektado nito ang maraming lokalidad sa iba't ibang bahagi ng bansa, at pandaigdig kapag apektado nito ang higit pa sa isang bansa. Sa pag-aaral ng kontemporaryong issue ay may mga kasanayan na dapat taglayin upang matiyak na ito ay hindi kathang-isip lamang o fake news. Mahalagang matukoy ang pagkakaiba ng primarya at sekundaryang sanggunian. Primaryang sanggunian kapag ang pinanggagalingan ng impormasyon ay ang mga orihinal na tala ng mga pangyayaring isinulat o ginawa ng mga taong nakaranas ng mga ito. Sekundaryang sanggunian kapag ang mga detalye at interpretasyon ay batay lamang sa primaryang pinagkukunan. Mahalagang matukoy din ang pagkakaiba ng katotohanan sa opinyon. Ang katotohanan ay mga totoong pahayag o pangyayari na pinatutunayan sa tulong ng aktwal na datos at may mga ebidensyang nagpapatunay na totoo ang mga pangyayari. Samantalang ang opinyon, kuro-kuro o haka-haka ay nagpapahiwatig lamang ng saloobin at kaisipan ng tao ukol sa isang usapin o pangyayari. Ang pag-aanalisa ng mga impormasyon na may kaugnayan sa agham panlipunan ay kinakailangan na walang kinikilingan. Kailangan ding mahasa ang ating kasanayan sa pagbuo ng paghihinuha, paglalahat at konklusyon. Ang hinuha o inferences ay isang pinag-isipang hula o educated guess tungkol sa isang bagay para makabuo ng isang konklusyon. Kailangan gamitin ang kaalaman at mga karanasan tungkol sa paksa upang matuklasan ang nakatagong mensahe. Ang paglalahat o generalization ay ang proseso kung saan binubuo ang mga ugnayan bago makagawa ng isang konklusyon.
Ang konklusyon ay ang desisyon, kaalaman o ideyang nabuo pagkatapos ng pag-aaral, obserbasyon at pagsusuri ng pagkakaugnay ng mga mahalagang ebidensya o kaalaman. Bakit nga ba mahalagang pag-usapan o pag-aralan ang mga kontemporaryong isyu? Sa pag-aaral ng kontemporaryong isyu ay nahahasa ang pagiging kritikal at analytical ng isang individual. Tayo ay nag-uumpisang magtanong ng bakit at paano, at hindi na lang basta tinatanggap ang mga impormasyon na ating naririnig o nababasa. At sa pag-aaral ng kontemporaryong isyu ay naipapakita natin ang ating pagpapahalaga at respeto sa pagkakaiba ng bawat isa. Konsepto at kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyu.